PBBM bumisita sa Siquijor, SIPCOR binigyan ng 6 na buwan para sa short-term solution. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Abante Radyo Balita sa tanghali.
Zeus, binigyan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng 6 na buwan ang Siquijor Island Power Corporation para sa short-term solution ng matagal ng kawalan ng supply ng kuryente sa Siquijor. Bumisita ang Pangulo sa Siquijor ngayong umaga at personal na nakita ang malaking problema ang dinaranas ng mamamayan ng Siquijor sa kawalan ng power supply. Kinausap ng Pangulo ang mga opisyal ng SIPCOR at binigyan ng 6 na buwang deadline para magkaroon ng short-term solution at pagkatapos ng 6 na buwan ay maglalatag ng mga bagong kasunduan para sa pangmatagalang solusyon. Sa kanyang pag-inspection sa Siquijor, nakita ng Pangulo ang sitwasyon ng mamamayan na nakakaranas ng napakahabang blackout at 2 hanggang 5 oras lamang sila nagkakaroon ng kuryente kada araw. Karamihan anya sa mga residente ay apektado ng kawalan ng supply ng kuryente at maraming negosyo ang nalulugi at nawawala rin ang oportunidad na umangat ang turismo dahil sa power crisis. Agad na nagpapunta si Pangulong Marcos Jr. ng dalawang malalaking generator sets mula sa Palawan upang pansamantala ay magkaroon ng power supply sa Siquijor na inaasahang darating sa isla bukas araw ng Huwebes. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.